Nagpahayag ng suporta ang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na i-ban ang lahat ng POGO sa bansa. Handa raw ang ahensya na makipag-ugnayan sa D O J, Anti-Money Laundering Council, Bureau of Immigration, P N P at N B I para ipatupad ang utos ng Pangulo. Kaugnay niyan, makakausap natin si Ginoong Winston John Casio, ang tagapagsalita ng P A O C. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Bakit? I never received.
Mister Casio?
Yes, ma'am. Go ahead po.
Opo, si Cheryl Cosim po. Bilang ahensya na isa po sa mga nangunguna sa pagsawata ng POGO, ano po ang reaksyon nyo dito nga po sa utos ni Pangulo na i-ban na nga ito sa bansa?
Uh, well, magandang hapon. Uh, Cheryl, pasensya na, no? Ongoing kasi yung uh, congressional hearing. Well, yung reaction namin, basically, we're elated, no? Excited kami doon sa pronouncement ng Presidente kasi this would mean na we would be able to call on the different agencies of government po na tulungan tayo dito sa mga pagpapasara na itong mga iba't ibang mga scam farms na nagkalat sa buong bansa po natin.
Mm-hmm. Binigyan po ng Pangulo ng hanggang Disyembre ang PAGCOR para i-wind down po at ipahinto na ang lahat ng POGO operations. Sapat na panahon po kaya ito kakayanin?
Yes, ma'am. Well, we've got a good, uh, we have a list of fifty-eight po na immediate priority po natin ng mga scam farms. So, yun po yung unahin natin. So, we'll share the intel with the different law enforcement agencies po.
Mm-hmm.
Then, we'll proceed with the, uh, with their neutralization po. So, sa palagay namin, with the help of the P N P, D I L G, sa pangunguna ni Secretary Abalos po, uh, D O J, sa pangunguna ni Secretary uh, Remulla, kakayanin ho natin ito, ma'am.
Mm-hmm.
By God's grace, kaya natin ito.
Pero sir, dapat hindi naging, hindi na maging problema yung listahan ng legal na POGO kasi sasabihan lang naman yan that they have until December. Talagang ang focus pa rin po ng magiging focus pa rin ng P A O C ay yun pong illegal na ang pangamba po ng uh, marami din ay baka lalo lang dumami ang illegal na POGO dito sa utos po ni Pangulo na total ban sa POGO.
Ay, di po. Yung fifty-eight po na nasa listahan po natin, yung po yung mga illegal na, ma'am.
Mm-hmm.
So, mas mapapabilis na yung pag-neutralize natin kasi may, may meron na kaming listahan, no? Nasaan po sila, ano yung mga operations nila.
Mm-hmm.
So, medyo mas madali na po sa amin yon. Yung forty-three naman po, na kay PAGCOR na po nakadepende yon. Mas madali na po nilang mapapasara yon kapag sila naman ang primary regulator ng mga yon. So, ang focus po namin sa P A O C, P N P, uh, N B I, ay yung mga illegal, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kung ang pangamba ay magtatago sila underground, eh, hahanapin ho natin sila, ma'am. Total, meron na tayong listahan, identify na rin naman po natin ang mga ito.
Yun pong fifty-eight na sinasabi nyo, ito na po ba masasabi natin na total na numero or pwedeng mas marami pa dito?
No, ma'am.
No, ma'am. Yung fifty-eight po na yun, yun po yung mga uh, talagang talamak po yung kanilang scamming activities. Yung talagang uh, nasa radar po namin.
Mhm.
Yung iba po, eh, hinahanap pa po natin, pero sa, sa bawat nahuli ho kasi natin scammer, ma'am, eh, sa mga mga bosses, mga managers na ganyan, we are being led to the other operations sa iba pang mga scam farms. Kaya kung ma-neutralize natin, Cheryl, itong fifty-eight na ito, I'm sure they will also lead us to the other uh, scam farms po.
Mhm. Mhm. And and so far, sir, kamusta yung inyong pagtugis dito sa illegal uh, POGO hubs outside Luzon?
Uh, medyo, yun ang aming challenge actually, to be honest with you, ma'am.
Mhm.
Uh, Cheryl, no? <laughs> Kasi uh, the, their, their distance away from the Metro Manila uh, provides them their uh, relative uh, immunity from our operations, no? Pero rest assured po, uh, kapag nakuha na natin itong mga nandito sa uh, Luzon, susunod na po natin yung nasa Visayas and Mindanao.
Mhm. Hindi nyo ho ba kakailanganin or nag-request ho tayo ng uh, um, uh, karagdagang tao from the Office of the President para mas mapabilis po yung inyong pagtugis dito sa mga illegal POGO hubs outside Luzon?
Uh, una ma'am, yung D I L G uh, under Secretary Abalos, they've got their own task force.
Mm.
Ito po yung task force Skimmer. So I would imagine they would do a parallel uh, action against this uh, scam hub. No? Kami naman po dito sa P A O C, sa komisyon, kami po ay magre-regroup, mag-uusap-usap po kami kasama yung ibang miyembro ng task group, D O J, Immigration, N B I, and the like, para mapag-usapan ho namin kung how we would proceed with the other uh, scammers. So, siguraduhin ho namin ito. Uh, rest assured, ma-neutralize po natin, makakasuhan, then mapo-forfeit po natin yung kanilang mga properties, and we will deport those that we cannot criminally charge.
Paano po makakatulong, Sir Winston, yung ordinaryong Pinoy sa pagtukoy kung may POGO hub sa kanilang lugar?
Ayun nga po, this, this requires a whole of, uh, whole of nation approach. Uh, I would like to enlighten them via the red flags na nakikita po natin. Una, y- yung primary red flag po dyan is siyempre the influx of foreign nationals that, uh, that you see in their local po. So if they are unable to explain their, their presence, the reason why they are in that particular area, una, red flag na po yun. Pangalawa, if uh, all of a sudden biglang merong grupo ng mga foreign nationals na uh, bulto-bulto kung magrenta ng mga properties po, mga mga condominium, mga apartment complexes, that's another red flag. Then, uh, third is, kapag nakita po natin na nagsiset up sila ng, ng kanilang sariling mga, mga groceries, yung mga ganun po, eh, that's another red flag. So, basically, itong tatlong ito po, ang una namin na napapansin ng mga red flags eh.
Mm-hmm.
Uh, mobility of foreign nationals. Pangalawa, yung kapag narentahan nila ay bulto-bulto ng mga complexes, mga residential commercial area. At pangatlo, at kapag nag-set up sila ng kanilang sariling restaurant, mga groceries, yun, red flag na ho talaga yun, yung tatlong yan po.
So talagang malaking bagay po ang maitutulong sana ng D I L G on this, like the barangay officials, ire-report kay mayor, and then the mayor, di ba, patitignan para matulungan po ang P A O C.
Yes po, yes po. Kaya uh, kami po ay nagpapasalamat kay Secretary Abalos dun sa binuo niyang task force. Kasi isa pong elemento noon, syempre, ay yung pakikipag-ugnayan, uh, coordination ng iba't ibang ahensya ng gobyerno doon po sa mga L G Us.
Mm-hmm, mm-hmm.
If the L G Us will be proactive and the local community down to the level of the barangay will be proactive, mas lalakas po yung laban natin dito, Cheryl, sa, sa mga scam farms sa mga ito.
Marami pong salamat sa inyong oras, P A O C spokesperson Winston John Casio. Magandang tanghali po.